Pagdaan ko ngani, mga amigo, didi sa Barangay Lalaguna, may mga motor na nakatambay sa gilid. Agoy, Rodi, ano daw meron? Kaya diretso tayo, mga amigo, para makita pa natin kung ano yung mga kaganapan dito, mga amigo. At syempre, pagtingin naman natin dito sa unahan, mga lodi, meron na naman nakatambay dito. Andito nga, oh. Wow, parang kinakabahan na tuloy ako habang papalapit na papalapit tayo, mga amigo. At syempre, diretso lang tayo. At dito naman, may tricycle din na nakatambay. Ano kaya meron? So, diretso tayo. Ayan, dito pala to, mga lodi, sa Barangay Lalaguna. At syempre, pagdating dito, may apat na naman na motor na nakatambay. Agay, Rodi, baga nagapangudog ang tuhod ko sani, mga amigo. <laughs> Ayan, susundan nyo mo video naton, mga amigo, para makita naton kung nanon igwa didi. Ayan, no. Ano daw igwa didi, mga amigo? Hiso, adi gali, mga amigo. Uy, si Oscar, adi. Agoy, Rodi. <laughs> Adto pa, duwa gali ni kabilog. <laughs> So, ayan, mga amigo, igwa galing checkpoint didi sa Barangay Lalaguna, no? Highway Patrol. Nakaabang pala, kaya hindi pala sila nakadiretso, mga amigo. Yan yung sinasabi ni Dodski Motovlog sa inyo, mga amigo, na dapat kompleto tayo, di ba? Dapat meron tayong lisensya, updated ang ating ORCR ng ating motor para pag mag-travel tayo, hindi tayo maabala. Di ba? Yan lagi ko sinasabi, lalo na sa mga mahilig mag-rides dyan, mahilig mag-travel, dapat kompleto tayo bago tayo mag-travel para kung saan man tayo pumunta, hindi tayo maabala. At nga pala, mga amigo, mag-open ang LTO sa bayan ng Cataingan. So, sa mga kababayan naton Masbateño dyan, mag-renew na kamo at magparehistro para iwas abala. So mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Dodski Motovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye, mga amigo!